Ang mga Israelita ay mga alipin sa ilalim ng malupit na Faraon ng Ehipto. Tinawag ng Diyos si Moises upang hilingin ang paglaya ng kanyang bayan. Ngunit tumanggi ang Faraon, tumigas ang kanyang puso. Kaya't ipinadala ng Diyos ang 10 salot sa Ehipto. Naging dugo ang mga ilog. Dumating ang mga palaka, kuto at mga langaw. Namatay ang mga hayop, nagkaroon ng mga bukol, at umulan ng yelo at apoy. Kinain ng mga balang ang mga pananim at binalot ng kadiliman ang buong lupain. Sa bawat salot, tumatanggi pa rin ang Faraon hanggang sa huling salot, ang kamatayan ng mga panganay. Sa takot, pinalaya ng Faraon ang mga Israelita. Sumigaw sila sa pasasalamat, dala ang pangako ng kalayaan. Ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan upang iligtas ang kanyang bayan. Tulad ng sinabi sa Exodo, "Ako ang Panginoon at ililigtas ko kayo." Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Pagpalain ka at ang iyong pamilya ng Diyos.